Uuwi ka na!
Eh, ito oh.
Mila! Uuwi ka na!
Ah, salamat.
Uuwi ka na!
Oo, ako daw daw na ate.
Hahatid ka!
Oo. Naan ako dito, nayayabot. Doon sa amin, ano, sa bukid, ang ano na,
Oo.
Kala niya sa bukid siya uuwi.
dumatudubali, natutulog na. Pag walang bigas.
Hindi ka naman sa bukid uuwi. Sa Manila ka naman uuwi.
Ah? O, eh, ah, so, hindi ako marunong. <laughs> Patay.
Oo. Hindi ka na babalik dito.
Di ko siguro.
Hindi ah, hindi pa sigurado.
Mm.
Anong gagawin mo sa Manila?
Walang ibang trabaho mag, ano, linis, kasi kinainan.
Hmm. Okay lang yon.
Doon, tinuturuan ako magluto, binibigyan man kami ng ano, si tata binibigyan ng pira, pag walang pira, yung kapitbahay namin, mapagod, <laughs> bantay.
Sino? Hindi mo kami mamimiss.
Eh, inom ka man dito, ate.
Ay, hindi mo kami mamimiss.
Ha? Nameme.
Ay, mamimiss pala.
Kung nandun ako, binigyan tayong saging. Wa- May saging doon, di man na uubos ni tatay.
Ah. Saan ka ba uwi?
Ha?
Saan ka uwi?
Kay tatay.
Asan si tatay mo?
Doon sa Manila, kasi hindi ko ano, ano, di ko kaya sa kasuho, pabili ng damit. Hmm.
Hmm.
Sige, saan ang ano, na naghihiram ng pira sa mga kapitbahay, naliligaw siya. Kasi mahina na mata na, di na nababasa ang karatula.
Mm.
Nakakita siya yung tao, sinusundo siya sa bahay. Na ano siya, inatake. Yung kulang siya sa tulog. Natumba siya. Sinundo ka akin nila sa bahay, may dalang bigas.
Aalagaan mo.
Minundo, nag-alaga, <laughs> sinalihin.
Ah, may lang. Iiwan mo na si Nene.
Hmm. Si Rena.
Oo.
Oh, may pulbo dito. Kala ko anak mo.
Oo. Anak ko man. Ano ko ba yan?
Ito.
Ah.
Hmm. Mama ka. Ay, ilan yun? Dalawa.
Isa lang.
Bugtong.
Ah. Maganda?
Oh.
Anak, anak siya ni Papa Bal.
Meron doon. Ha?
Anak siya ni Papa Bal. Anak ng Kalingap yan.
Ako, ako takot magpaanak.
Ikaw din man, anak ka ng Kalingap.
hmm.
Diba?
Oh.
Mga tinutulungan kayo ng Kalingap. Siya din, tinutulungan din siya ng Kalingap.
Si mama ko, ano, yung matapang yung mama niya, matapang pa panugangan niya.
Kailan ka uwi? Mamaya na.
Hmm, mamaya daw. Saan sasakay?
Sa bus.
Sa bus?
Ah. Sa bus, tapos jeep.
Oo. Oo. Iwan ko na ang eh, ano, mga <laughs> rabit ko yung iba. Iwan ko na, hindi ko na dalhin. Hindi na pwede yung mga tagip doon. Mga, mag, sa ah, Manila, ay yung mga maganda, ano.
Babalik ka pa. Kailan ka babalik?
Ah,
Kailan ka babalik?
hindi ko alam. Tapos yung kumot ko.
Iniwan mo na.
<laughs> yung, saka yung butas.
Mag-aasawa na niyan si Maria.
Hindi ko marunong Tagalog.
Nanghina ako.
Ano daragin nyo?
Mag-aasawa na si Maria kasi wala ka na.
Sino? May asawa yan.
May asawa yan?
Oo. Sabi daw niya, iniwanan.
Tanungin mo daw, asaan?
Asan? A- asan ang asawa?
Hindi ko makilala.
Ay, hindi mo kilala?
Oo. Ha, ito, di ko alam kung yung nagkasabata ako daw sa baka kunin ng lalaki. <laughs> Sa, sa Manila, ah, sa ano, sa Bicol, kinukuha ang ano, yung mga bata pa, ganun kay Rina.
mm. Bawal pa kalat-kalat.
Mapira si Rina, ano, <laughs> kukunin.
Kaya bawal yan pakalat-kalat.
Nagugusto ba nagbabae tadurat? <laughs> Sabi niya kasi masarap ang asawa. Dati endo.
Wala na palang maingay kay wala nang maingay kay uuwi ka na.
Bastos yun.
Di wala na kaming kakwentuhan.
Ah?
Wala na kaming kakwentuhan.
Wala mga ko ili sa kwento. Sige kong tanim. Pag may bisita.
Wala daw siyang hilig sa kwento sa lugar na yan.
Ha, ano?
Wala pa hilig sa kwento to. <laughs>
Pag may kailangan sa bahay, na, ano, tatanungin ko, naghihiram ng bigas. Si tatay tamahigpit, ano, si tatay ang nagbibigay. Bigas.
Leo, ilagay mo to sa bag mo. Ay, sorry.
o yan, dami mong baon.
Sa bag mo yan, sa'yo yan.
O doon.
Emily! Uuwi na ako sa Manila.
Na?
Ano ba sa Manila?
No. May mga puti ka dito.
Paano ba lang yan?
Pulbo.
Tanungin mo kung kailan siya uuwi sa Maynila.
Uuwi na sa Manila.
Gutom.
Uuwi na yan siya.
Wala na sa Manila.
Oo.
Ewan ko kung kailan na uwi.
Nakakagutom sa Manila.
Tanungin mo.
Ang bilis maasar ni Rina ngayon.
Ang pagkain doon, tatlo kutsara.
Bakit? Oh.
Wala na. Tapos isang karne ko pag ganito.
Ay. Ay, nako po, diet ka doon. Si sexy ka, kagaya ni Rina.
Ka ano?
Sayaw ka lang ganun, oh.
Pobre.
Pobre!
Yung pamangkin ng tatay ko, mayaman yung isa.
Ah.
Yung may kapatid yung mayaman. Tapos itong ano, Ito, kap, ah, pamangkin na isa lalaki mayaman.
Mm.
Pero hindi nang bibigay daw pira. Mayamot.
Kuripot.
Oo. Pagkain di nang bibigay.
Kuripot din.
Marinig ka.
Muna!
Minarites na ni, ano na naman pong mga pinagkakabalahan ni Maria Kusinera.
Ano na naman yung...
Ang kusinerang walang
Ay, gagawa tayo ng yelo.
Ay, gagawa sa biko.
kasawa-sawa sa pagluluto.
Hindi! Ano yan? Ah!
May,
Paborito din yun ng tatay. Pasalubong mo kay tatay.
Hindi. Iba, iba to, iba.
may naisip na naman siyang lutuin. Oh.
O, lalagyan natin ng buko.
Kami hindi na purple color. <laughs> Nakain. Yung, mamapal ha Tagalog ang luto kaya sa ano, Bicolano.
Mm-mm.
Ano sabi na mama?
Tawagin mo sa Ate Merlie at natutulala. Tanungin mo.
Ano ta?
Bakit ikaw ay tahimik?
Hmm?
Tahimik ka.
Oh.
Ano iniisip mo?
Wala ang daw price maluki.
Malaki pala.
Ang gusto ko, may lotion. <laughs> Sabi ni tatay. Ano, an, a- ano, hindi daw sa mamu, marunong magbili.
Maglagay ka nun!
Ah, ito, mali pa nga.
Ito. Anong tawag yan, Maria?
Ha?
Anong tawag?
Chamba.
Pag-order po kayo ng tsamba, ito po yun, oh. <laughs> Meron po siyang lutong tsamba.
Basta ano yan, glutinous flour saka ano, saka gata.
Pero masarap siya. Meron din siyang ano, buko.
May buko din na laman. Rina, kuha ka nito!
Yakang-yaka na yan ni Rina.
Binibili ni tatay sa akin tawas. Lagay. Pwede ba?
Bisa tayo. Paalam ko na kay Ate Merlie.
Ang tamari! Bye-bye! Padala na may.
Dito na kami.
Merle!
Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you so much sa pagkain.
Merle!
Isa na. Ah, hindi kami naririnig.
Wala, ayaw lumabas.
Nasa taas yun.